Kumikilos na po ang taong bayan. Nagpapakita na po ng kanilang galit sa ginagawang ito ng Senado. Lalong-lalo na ng Senate President na si Chiz Escudero. May kalalagyan ka rin daw. At sigurado daw na ito na ang huli. Huling pagkakapwesto mo dahil sa ginagawa mong ito. Siguro minimenos nga nila ano yung, yung kakayahan ng mga kababayan natin na may prinsipyo at may ipinaglalaban. Oh, ayan, kinakalampag ng mga nagkikilos protesta ang gate ng Senado upang kondinahin ang delay sa impeachment trial na itong si Vice President Sara Duterte. Tignan nga natin kung hanggang saan. Kasi ang nakikita ko dito, sige, magkaisa kayo dyan sa Senado kung ilan lang naman kayo. Pero paano kung ang magkaisa ay ang taong bayan? Paano kung ang magkaisa ay ang mga kababayan natin na may prinsipyo at may ipinaglalaban? Alam niyo naman na nine out of ten Filipinos ay gustong gumulong na nga ang impeachment trial na ito ni Sara Duterte. Pro-impeachment protesters picket the Senate premises in Pasay City to press a trial on the impeachment of Sara Duterte. Ayan, ito po ay simula pa lang. Ito po ay um, siguradong mangyayari yung sinasabi nila na kilos protesta ng taong bayan, hindi lang ng mga grupo na katulad nga nitong mga nagkikilos protesta ngayon. At ang nakikita ng mga eksperto dito, kung hindi ito ituloy, kung ito ay madismiss, itong impeachment trial na ito, nakikita nila ang susunod na hakbang ng mga uh, kababayan natin ay EDSA four. Abay, dyan kayo matakot dahil ang maghuhusga dito sa mga senators na ito ay ang taong bayan. Alam natin kung sino yung mga yan. Alam nyo kung ano yung rason kung bakit tumakbo ang ilang nasa pwesto ngayon sa pagkasenador para protektahan si Sara Duterte, para maging senators ng mga Duterte. Mahiya po kayo.